Pag rookie ka, kilalanin mo yung superstar ng team.
Hindi, kilalanin mo yung veterano.
Veterano, yung superstar.
Ah, superstar. Bakit?
Lambingin mo yung superstar. Libre mo, samahan mo, pag may inutos sa'yo, sundin mo.
Oo.
Ayun o. Diba? <laughs> Ngayon, pag sinunod mo, lalakas ka sa kanya. Kasi magiging close kayo, okay ka na.
Oo.
Kasi pwede niya sabihin, Coach, kailangan ko si Rico or yung bago.
Oo.
Pinagalitan ni Coach Ryan Gregorio. Pagtapos siya pagalitan, umalis si Coach Ryan. May sinabi sa akin si P J Simon, hindi ko makakalimutan.
Ano?
Kaya tayo matatalo, nilalabas ako.
Yeah.
Ang galing. P B A Moto Club versus P B A All-Star. Pag nag-All-Star daw yung P B A, para daw panoodin. Laban ka, hindi?
Game ako.
Game ka?
Oo.
So, pa-practice po ang mga ka-amazing nyo.
Ah, dito tayo.
Papapawis dito sa Madrid. Let's go. Hoy, sir.
Good morning, good morning, idol.
Animo Lasal.
Ay, sí, por favor, eh. Vamos a entrenar bien, vamos a entrenar bien.
Animo Lasal. Ano?
Vamos, yalla, yalla.
Ah. Jeron Teng. Pag June Mar Fajardo, member na ng P B A Moto Club, saka ako na ikikwento yung mga June Mar na story.
Oh.
Yung mga superstar, kinukulit ko yung mga story. Dahil alam ko magkakaroon tayo ng YouTube sa future. Jay, alam mo bakit M V P to? Alam mo bakit M V P yung James Yap? Alam mo? Rookie ko pa lang, alam ko na mag-M V P to.
Dahil?
two thousand nine. Kailan na rookie of the year? Ah, kailan ka nag-M V P? two thousand ten, right? two thousand ten, rookie of the year mo ako eh.
Ah, gano'n?
Tuwa mo. Nag-M V P to. First drill pa lang. Sa, sa Pure Foods, may rules. Exit to the right. Kahit ano mangyari, sa right ka exit. Tama, Kuya Curbs? Tama. Lumayap ako. Paglayap ko, yung velo ko pa left. So, punta ako doon. May sumigaw sa kabila. Rico! What are you doing? Exit to the right tayo, di ba? Ano pinagagawa mo? Sabi ko, ah, Coach, si James Yap, nag-exit to the left eh. Dumiretso eh. Sinundan ko lang eh. Sagot sa akin, James Yap ka ba? Ha? Ha? Sabi, James Yap ka ba? So ano nung ginawa ko? Nag-exit to the right na ako. Kahit malayo na, sige coach, punta na ako sa kabila. So in that moment, alam ko na, M V P yung bata ko. Dahil protected ng buong team niya. So tuwing pumasok sa isip ko, bago pa lang, pag nakukuha ko yung bola, pasa ko kay James Yap para malakas ako sa coach.
Oo.
Diba? Kasi yung coach may nagbibigyan sa practice eh. So ganun kalakas si James Yap.
True, true story.
Mali yan, mali yan.
True story ah.
So, sorry ba yan?
Ah, true story yun. Sinundan kita. <laughs> Diba? P J Simon. Story naman ng P J Simon.
Super sub.
Super sub. Ako kasi yung nag-observe eh.
Okay.
Observer ako ng team. Tapos na yung kwento ng James Yap.
Okay.
Pinagalitan ni Coach Ryan Gregorio. Pagtapos siya pagalitan, umalis si Coach Ryan. Eh sinabi sa akin si P J Simon, hindi ko makakalimutan. Kaya tayo matatalo, nilalabas ako eh.
Yeah.
Ang galing. Issue yun pala. Tapos sa feeling mo, nasa loob ko, nanalo tayo. Which is true. Tama hindi?
Tama.
Tama. Dahil dalawa sila, one two punch yung James Yap eh. Kabila, left, right, yung P J Simon, right?
Oh, right.
So, make sense?
Makes sense.
Oh, tama, sinabi mo sa akin yun, ha? <laughs>
Yan ang assignment namin, Jairek.
Ah.
Ibanez, move ng James Yap.
Anong move niya?
Inaral na namin yan. Pag jumamstep na yan, pag gumano na yan, kailangan mo salubungin na agad yan. Babanggain mo na. Kasi doon magaling ang kukuha ng buwelo yan si James.
Pag nakabuelo na, mahirap nang pigilan.
Pag nakabuelo na, kailangan nakadikit ka pa din.
Ah.
Nakadikit ka. Parang Gary David yan, si James. Eh. Dapat nakadikit ka kasi, pag na pagpunta dito, ay pagpunta dito, biglang mag-one hand yan. Pag pumunta naman dito, pwede umi-step back yan.
So, nadepensahan mo ba?
So, depensa naman.
Nanalo kayo?
Wala. Champion kami.
Ah, champion kayo nun?
Champion kami, kalaban sila eh.
So, dahil sa'yo. Dahil sa'yo, kaya nag-champion?
Pero, ang goal naman namin is hindi naman sila depensahan ng matindi. I-minimize mo lang yung average. Kunyari, oo, papahirapan mo lang lahat ng tira nila.
Dahil makakashoot talaga at makakashoot.
Yun lang. Even si June, si James, especially James, papahirapan mo lang. Pag nakashoot siya, good defense, good defense yun. Para mo i-stopin naman si James sa P B A, di ba?
So, naniniwala ka ba na defensive player ka sa P B A?
Wala makakastop. Of course.
Confident ka sa depensa mo?
Siyempre naman.
Ang giyara niya ba pag dumidepensa sa'yo, may effect?
Ramdam ko din eh.
Aha, aha. Isang karangalan yun.
Pinag-aralan kasi namin sa Riverside.
Ha?
Ramdam ko, ramdam ko ang bigat.
Ramdam, ramdam. Oh. Sa karangalan yun, sabihin na.
Isang karangalan, siyempre.
Si Rico mautak yan eh.
Ah.
Hindi rookie, rookie year niya.
Ah.
Grabe, alam na alam niya kung sino lalap, i-close niya.
Alam mo na. <laughs> Alam mo.
Ha? Gusto niya pag i-close kay Kirby, na, sa amin, para hindi siya mabully.
Ah. Hindi. Nalaman.
Ha?
Ano na yan? Aral na yan eh.
Mautak, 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 mautak.
Kasi sa La Salle, alam niya na eh.
Ha?
Nag-isa siya, wala siya ka-close.
Binuli ako sa La Salle eh.
Lagi siya binubuli.
Kasi hindi ako lumapit sa mga superstar. Nung nag-P B A ako, natuto na ako.
Kawawa siya.
Sabi, sinong superstar dito? Ah, James Yap. Pag sinabi ko James Yap, Rico, samahan mo ako. Let's go. Walang ano, walang tanggi-tanggi.
Kahit may sakit, kahit may sakit, kahit masa.
Ah, kahit may lakad na iba, kakancel ko yung lakad. Kakancel yung lakad ko kasi nag-James Yap. <laughs> Ah, alam mo na. Sa mga Ah, mga may bagong tips na naman sa mga papasok ng P B A.
Ayun.
Ah.
<laughs>
James, may bagong tips sa mga papasok sa P B A.
Ano yan?
Pag rookie ka, kilalanin mo yung superstar ng team.
Hindi, kilalanin mo yung veterano.
Veterano, yung superstar.
Ah, superstar.
Lambingin mo yung superstar. Libre mo, samahan mo. Pag may inutos sa'yo, sundin mo.
Oo.
Ayun o. Diba? Ngayon, pag sinunod mo, lalakas ka sa kanya.
Oo.
Kasi magiging close kayo, okay ka na.
<laughs>
Kasi pwede niya sabihin, Coach, kailangan ko si Rico or yung bago.
Oo. Ayun.
O, di pasok ka.
Di ba?
Ha? Kasi close kayo, James, sabihin mo naman kay Coach, pasok ako.
Ayun. <laughs>
Oh, <laughs> di, James Yap, hindi susundin.
Oo, siyempre. Ayun.
Pag nagtampo yan, talo na.
Oo.
Ha, di ba? Tama ba? Pag ang superstar sa isang team nagtampo, talo na yung team.
Tama, tama.
Di na kikilos eh. So yung James Yap, sinabi kay Coach Ryan, Coach, kailangan ko yung Rico, kailangan ko rebounder.
So para sa lahat ng rookie.
Aba, babad ang mga ropa, rookie of the year.
<laughs> Para sa lahat ng rookie yan, ha?
Para sa lahat ng rookie na papasok sa P B A, mahalaga yan. Si, si Simon yung magandang story sa P B A.
Oo.
Pang forty-seven, tama ba? forty-seven. forty-seven pick.
Oo.
Ang layo nun. Pag forty-seven pick, hindi ka na pasasignin eh.
Oo, okay.
Kukunin ka lang, pero papracticing ka lang, hindi ka pa. Yung P J Simon, nagsumikap.
Dali ka dito, dali.
Itong P J Simon na to, yan, yan, yan nakikita nyo, P J Simon, nagsumikap yan.
Bakit? Ano ginawa?
Fourth, Artadi, video mo to, pang Facebook mo, bilis. Video mo to. Diyan ka lang, diyan ka lang. Yan. Ito ang nakikita nyo sa camera. forty-seven pick. Usually yung forty-seven pick, hindi na yan pinapasign.
Walang hiya ko.
Tama? Tama na. Papracticing ka lang, hindi na sign. Nagsumikap ng bata na to.
Ano ginawa?
Tapos, binigyan ng kontrata, one conference, two conference, mababa, maliit yun. Doon siya nagsimula. Hanggang sa naging Hall of Famer ng P B A.
Grabe.
Niretire ng Pure Foods yung jersey niya.
Hindi umalis sa Pure Foods, hindi umalis.
Hindi na inalis. So, every year, lagi may problema to. Lagi nang nagmumukmuk sa gilid kasi expiring. Every conference expiring to. Every expiring, malungkot. Pero hindi siya na bumaba yung loob niya. Tinigasan niya yung loob niya. Pinakita niya, ito yung magiging inspiration sa mga hindi nakukuha.
Tama, tama.
Yung mga nakakat sa team. Tama. Ako, ako, peace ako ay saludo sa'yo.
Alright.
Sir!
Ito na, pag uh, nagsabay kaming dalawa, sinasabi ko siya, sa'yo lahat ng bola. Baka pag ano, makaka-renew ka.
Ganyan. True story yan.
Ganyan ang magandang ano nun, tulungan.
Yan mga teammates.
Yan na. Kaya kami nag-champion kasi yung Pure Foods Day namin, tutulungan kami. Tapos grabe yung band namin. Tama hanggang ngayon, no? Tama, tapos na yung, tapos na kami sa P B A. Magkakasama pa rin kami sa Madrid, sa sa United Kingdom.
Mm-hmm.
Diba? Maraming hindi nadadrop eh. Maraming hindi nadadrop, nalulungkot, sumusuko.
Oo, nas nasisiraan ng loob.
Oh, ito na masasabi ko sa inyo. Pag hindi ka sumuko, darating yung time. Maybe bukas, sa makalawa, next month, next year, ten years.
Mm.
Why not? Basta hindi ka sumuko, makukuha mo yung gusto mo.
Mm.
Kaya kami nagtutour, Para ipakita sa mga kababayan natin yung totoong basketball. Bigyan ng opportunity yung mga inspiring basketball players all over the world.
Motivation.
Okay? Napuntahan na natin. Mostly half ng buong mundo. Konti na lang, kalahati na lang, mapupuntahan na natin buong mundo. Okay? Bibigyan natin sila ng experience na makalaban yung mga iniidolo nilang James Yap, J J Helterbrand, Marc Pingris, Kerby Raymundo, Peter Jun Simon, Cyrus Baguio. Di ba? Saan ka nakakita? Pinapanood mo lang. Tapos, didepensahan mo, babanggain mo, susyutan mo. Pag nasyutan mo yun, highlights, happy mo na yun.
Highlights.
Willing kami ibigay sa inyo yun dahil dito sa P B A Moto Club, lahat tayo ay amazing.
Alright.
Alright? Mister Douglas, may nag-comment. Pinag-uusapan namin kanina. Kasi ang comment, ito daw team natin, ngayon, malakas daw to.
No.
Kompleto, may defense, may offense.
Ah.
Kumbaga, lahat may threat, di ba? May role player, kompleto.
Hmm.
Sabi, malakas daw tayo. Kaya daw natin talunin yung Terrafirma Blackwater. Okay, so ano yan? May segue na ano. Sabi daw, may nag may nagsuggest, P B A Motoclub versus P B A All-Star. Pag nag-All-Star daw yung P B A, para daw panoodin. Laban ka, hindi?
Oo. Game ako.
Game ka?
Oo.
Artadi!
Bakit naman hindi?
Game yung uh, The Kramer natin. Sino didepensa dito sa P B A? Si Junmar lang makakatigil dito.
Oh, yeah.
Papakondisyon pa tayo. Mao, next year pa naman eh.
Kailangan natin gayahin yung ginagawa ni Dog. Kung tayo ganyan pa rin ka, naku,
Kailangan mag-prepare.
Mag-fit, no?
fit, fit talaga dapat.
Oh, prepare tayo.
Two months, two, two months in advance, pwede na yan.
Okay, so laban po lahat. Prayer muna, prayer. Come on. Doug, prayer tayo, Doug. Sige. Prayer. Oh, Jay. Well, first of all, good job tayo sa U K. Napakita natin ng magandang basketball game yung mga kababayan natin. Yan man yung main goal natin eh. Whenever we go out of the country, yung mga tours natin, ang priority natin is to give joy and show the people what we can do in the in the form of basketball game. Nabigyan natin ng experience yung mga bata ng inspiration maglaro ng basketball on how to play it properly. So, we have another game sa Madrid.
Tapos.
And of course, kung ano yung pinakita natin sa Madrid, ah, yung pinakita natin sa United Kingdom, we will do the same sa Madrid.
Yep.
Alright, so let's pray. Jay, the prayer.
In the prayer.
Uh, dear Father in heaven, thank you for this day, Lord God. Uh, thank you for the time to be able to uh, stretch and um, get some shots up, Lord, and prepare for our game tomorrow. Uh, please help us to prepare, keep us safe from injuries, Lord God, and please bless the rest of our day. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 In Jesus' name. Thank you.
Amazing, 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 amazing. One, three. P B A Motoclub!
Shooting ah. Ang matatalo, lulusot.
Oh, si, si Paul lang.
First pick. Sino ang first pick mo?
Paul.
Oh, Altadig.
No, I got P J.
M V P to eh.
Peach, sa'yo ka kay... Uh, second. Doug Kramer, second pick mo?
I got Rai.
Ryan Aranya, second pick. Kerby Raymundo, Pure Foods ah. Pure Foods.
Pure Foods na lang. Laban na dito. Kami oh.
Cyrus Baguio, sino pa?
Eh, si Gax, makalimutan ba yan?
Gax! Dito ka. Kaya.
Go.
Sa akin ka? Okay, Ginebra versus Pure Foods. <laughs> Ayun pala. Dapat di na ako nag-drafting. Ang pinili mo. Ah, may, may halo. Wala. Wala ka palang Pure Foods.
Ginebra before.
Okay. Alright, let's go. So, ang matatalo, lulusot sa gitna, ha? Okay.
Si Boy Gulang. <laughs> Boy Gulang. Boy, Boy Gulang. Ang gulang. Tapos nanalo pa. Kaya nga. Susunod eh. Hindi kami nagmi-miss.
Simple naman, grabe.
Ha? Oh.
Ganun kabilis? Ah, eh, siyempre, two four six yung bilang eh.
Triangle offense, oh. Oh, back. Five pass. Hmm. Four pass. Naalala nyo pa, naalala pa. Oy, si Gako ang pinakamagaling sa play. Triangle ni Tim Cone.
Ayan, Team Cone. Ito, Team Cone. Lahat to, pre, oh.
Tim Cone, Tim Cone.
Si Kirby ba? Team Cone na, puta mo.
Si Gako lang hindi Tim Cone.
Ah, nice. Alam na. Wow! Ang ganda tignan!
Woo!
Triangle offense kami dito, Brad. Ikaw, hindi ka na kay Team Cone. Wala kay Team Cone, oh.
Naabutan ko.
Ano, puta mo ako? Wala ako. Hindi ako marunong yan.
Kaya ako, alam mo bakit ako ready ko team?
Tawag, triangle, tol! Tawag, triangle! Ayun, oh, point speech, oh. Ayun, oh. Team Cone, oh. Grabe, oh. Baguio. James Yap, Peter Simon. Oh.
Tara na.
Basic yan. Galing.
James Yap, say something first.
Ah, ready na tayo bukas.
Uh, yun lang.
Yun lang.
Uh, how about you, kuya?
Huwag tayo magpatalo ha.
Say, say something. Say something. All right.
Yes, oh, ready na.
How about you, Jay?
Do it.
Let's do it. All right, prayer.
Go, go, pair.
All right, ikaw na mag-lead ng prayer.
Tara, Doug. Tara, tayo.
Dag, Sai.
Son, the Holy Spirit, thank you. Loving Father, we thank you for this day. We thank you for our practice. Help us, Lord, for tomorrow's game. Guide us and keep us safe and prepare our body for tomorrow. In Jesus' name we pray.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Kain, kain, kain.
Oh, skip tayo. Kay ano?
Amazing, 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 amazing on three.
Amazing.
One, two, three.
Amazing.
A few moments later.
Amazing.
Sinante ko. Nag-aarte kayo.
Kasarusan. Hola, chica.
Hola, chico. Hello po.
Hola, amiga.
Hindi kaya, hindi ka ba mauuntog dyan?
Ah, Yoko. Yoko. Pag maiksi ang kumot, matutong mamaluktot.
Itong Casa Rosan, how many years na?
Ah, ano lang siya, bago lang siya, three years.
Two years.
Three years.
Three years.
Meron kaming isang bar nasa taas, mga five hundred meters. Yun is twenty-one years na yun.
Is that, that's the freedom, right?
Yung Freedom is uh, sa amin din yun, pero seven years na rin yun.
Oh, okay. Wow. Wow.
Ito yung, ito yung baby namin.
Um,
Ah, kasi bago pa.
um, Jay, successful Pinoy story in Madrid.
So, ang ano namin, ang sa food namin is sa Spanish kasi ang ano.
Spanish. Uh, so yun yung matitikman namin today?
Ay, yung paella.
Alright. Favorite ni J J Helterbrand.
Yes.
Kuya Carbs, si Sir.
The owner, Sir, Sir Ruben, ay, asawa niya si Am to say.
Owner na.
Asawa niya nag-ready ng wine for you dahil special ka daw.
Boss, nice to meet you, Volvo.
Ito daw ang masarap na wine ko.
My, my wife, Maggie. Uh,
Spanish wine.
wife ko po, si Jessa.
Ayan nga daw yung ano, yung
Spaniard, ko, Spaniard ka na kumain, boy, ah. Ha? Spaniard na?
praise God for the food. Sarap.
Si, si, senyor.
Si Senor, por favor, delicioso. Um, kung asan kayong country, gawa kayo ng segment na pag ganito yung landscape pang YouTube.
Landscape, ganito.
Oo, so video kayo ng konting konting explanation sa mga napuntahan nyo.
Highlights, highlights.
Highlights.
Tapos, ano, ang sequence, nag-iwa-iway tayo.
Highlights. Send sa Telegram.
Tapos biglang makikita tayo sa Amsterdam.
Amsterdam.
So, ganun yung magiging sequence ng...
O yung hindi naman pupunta sa Amsterdam,
Kung kaya nyo lang, yung mga may time lang na, oh, dito na kami sa sa ganto ganyan.
mag-outro na lang.
Gaksi ka na bahala sa Amsterdam natin, ah.
Alright, clear? So, gagawa, ka, gagawa siya ng Telegram na kasama yung editor.
Ang group.
So, lahat ng ginawa nyo, pasok nyo lang doon. Si editor na bahalang mag-sequence. Alright? Clear? Entiende, si senyor?
Intindi.
Si. Si.
Si...
Galing.
<laughs> Ah, maganda idea daw, sabi ni Presidente.
Maganda ng idea yan.
So, yung YouTube naman natin eh, for fun lang naman to.
Neil
Pero at least meron tayong memory together na na-compile natin. Diba? Para pagka matanda na tayo, kunya nag-reunion tayo, palabas natin. Kasi nasa YouTube lang naman yan forever eh. Hindi na mawawala yan, re-research mo lang. Watch natin. Clear? Entiende? Si senyor.
Si...
Ah, klaro?
Claro.
Ah, masaya tong ano eh, masaya tong batch na to. Sobrang, sobrang, ito kasi, mostly dito magkaka-teammate na matagal din.
Ano yan yung magkakaibigan sila lahat?
Ito, tagal magka-teammate yung mga to. Ito, naka-teammate to, teammate. Si Cyrus, Sai! Sai, nagka-teammate ba tayo?
<laughs> Hindi yata.
Sa P B A hindi, no?
Hindi, never.
Sino, sino naging ka-teammate mo? Si J J.
J J.
Okay. So, in, in our career, P B A career, nagka, yung mga sequence dito, nagka, magka-teammate kami, magkalaban din. Pero kahit naman kasi magkakalaban sa P B A, technically, pagka out of the P B A games, yan eh, friends yan eh.
Magkakaibigan lahat. Friends lahat. Yeah.
So, ito, sobrang na-enjoy namin tong ginagawa namin. Imagine mo, after basketball career namin, nakakapag-bonding pa rin kami. Nakaka-travel kami together, no? Alright?
Yeah.
Cheers to that, my friend.
Cheers, my friend!